Good morning guys, good morning guys. Dito ako ngayon sa pipe rack. Umakyat ako sa pipe rack. Shortcut papuntang building. Galing ako sa kabilang zone. Tapos, umakyat ako dito para malapit-lapit. Tingnan guys. Hmm, ito yung project planta. Ay, may mga pipe. Yan oh, yan. Tingnan ninyo. Five minutes lang ito. Ano ko? Pwede na pala ako ditong bumaba. O doon na lang sa unahan. Ah, dito muna ako. Pahinga muna ako. Ay. Upo. <laughs> So guys, tingnan niyo yung planta guys. Ayan, mga pipe yan. Ayan, yan eh. Yan, yan oh. Hmm, yan. Yan. Dito. Doon yun sa kabila. Galing ako doon, oh, naglakad. Layo-layo din yung nilakad ko eh. Oh. Galing sa brown zone. Tapos, dito green zone. Ito dito, banda dito green zone. Yan, yan, yan. Mga green zone yan. Ito yung pipe rack. Ano yung mga pipe. Baba ako mamaya diyan sa may ano, sa may, yan, yan. Kasi yung uh, inspection ko doon sa may building O M E one oh four. eight thirty pa naman yung inspection ko. Maaga pa. Ayan guys. Yun, tingnan mo doon doon. Ganito talaga yung planta. Gas plant. Tapos ayan dagat oh. Dagat yung doon oh. Dagat. Ano to, ah, uh, ang tawag doon? Itong planta na to, expansion kasi existing na to eh. Tapos nag-expand sila.
Layo-layo din yung nilakad ko. Kita mo. Taas din ito pala oh. Ayan, may umakyat oh. Ayan, may umakyat yung sagdanan oh. Yan, yan, yan. Yan, nakita niyo? Yan. Tapos may bus dumaan oh. Huwag lang kayong maingay guys kasi bawal, bawal mag-ano dito eh. Bawal mag-picture, bawal mag-video. Patay tayo dito, mahuli ako dito. Ah! Mahuli ako dito, nako. Patay. Kasi bawal. No photography. No video. Guys, salamat sa iyong panonood guys ha. Thank you very much. Ayun, no. Pinapawisan din ako kasi malayo-layo din yun. Doon, oh, banda doon, oh, doon, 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 doon. Ay, naglakad ako pag ganun, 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 ganun. Okay na guys, baba na ako guys. Five minutes na eh. Yan, yan. Ito ako bababa dito. Ito, ito, ito. Sige na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Babus, babus.